Mga paps, mga guys, ayan oh, kung nagmumotor ka at mahilig ka sa outdoor activities, ito, ang full face mask guys, oh, Soloever ang brand niya. Tsaka dito sa gilid may dalawang lagayan ng ano, suotan ng salamin. Yan, suot natin ha guys. Ayan guys, so ramdam mo talaga yung ano, lambot tsaka malamig sa balat guys, yung ano niya, tela niya. Silk kasi, ayan oh, ayan. Tsaka stretchable, oh. At abot hanggang doon sa batok guys, kaya protektado ka sa init ng araw guys. See, ayan oh. Yan oh, lagyan. Halimbawa naman, nagsasalamin ka sa rides mo, ayan, di mo na isusuot sa dalawang butas sa gilid para maisuot mo ang iyong sunglass guys. Ayan, 'di ba? Oh, perfect na perfect to pag nagmumotor ka, rider ka guys. See? Ayan, ang ganda talaga oh. Tsaka protektado pa yung ano, yung sa pawis guys. Alam, kasi ano to, dry fit. Ayan, oh, stretchable. So protektado din yung helmet mo sa pawis guys. Oh, Soloever, yan ang tela niya guys. Oh. Silk kaya malamig sa balat. Oh, okay, nasa basket na natin yan mga guys. See, check out na kayo. Ayan. Maglagay naman tayo ng helmet kasi yung ibang full face mask, pagka sinuot mo ang helmet na ano, na babago yung ano niya. Ito guys, kapit na kapit talaga sa ulo. Tsaka ayan, stretchable, oh, protektado ang yung batok sa init ng araw. Kaya ayan guys, see, ano pang inaantay nyo? Nandyan lang yan sa basket. Oh, di ba? Thank you very much.